Sa sinaunang lupain ng Mesopotamia, may isang lalaking nagngangalang Jacob. Kinailangan umalis ni Jacob sa kanilang tahanan dahil galit na galit ang kanyang kapatid na si Esau at nais siyang patayin dahil sa pagnanakaw ng kanyang mga pagpapala. Tumakbo siya papunta sa lupain kung saan nakatira ang pamilya ng kanyang ina at doon niya nakilala si Rachel, ang anak ni Laban, sa tabi ng balon. Wow! Nang makita ni Jacob si Rachel, agad siyang umibig at napaiyak sa sobrang saya. Gustong-gusto niyang pakasalan si Rachel, kaya't nangako siya sa ama ni Rachel, si Laban, na magtatrabaho siya para sa kanya ng 7 taon. Ngunit si Laban ay tuso at may iba pang plano. Mabilis na lumipas ang panahon para kay Jacob dahil mahal na mahal niya si Rachel. Ngunit sa araw ng kasal makalipas ang 7 taon, nilinlang siya ni Laban sa pamamagitan ng pagbibigay kay Leah, ang nakatatandang kapatid ni Rachel, bilang kanyang asawa. Hindi ito napansin ni Jacob hanggang sa sumunod na umaga. At siya ay labis na nalungkot at nanatiling umiibig kay Rachel. Sinabi ni Laban kay Jacob na ginawa niya ito dahil sa patakaran na ang nakatatandang kapatid na babae ang dapat unang ikasal. Sinabi rin niya kay Jacob na maaari niyang pakasalan si Rachel kung magtatrabaho siya ng karagdagang 7 taon. Si Jacob, na labis pa ring umiibig kay Rachel, ay pumayag na magtrabaho ng mas matagal. Kahit na naramdaman ni Jacob na siya ay nalinlang, hindi siya sumuko. Nagtatrabaho siya ng karagdagang 7 taon ikasal kay Rachel. Sa panahong ito, sinubukan ni Laban gawing mas mahirap pa ang mga bagay para kay Jacob. Binabago niya kung magkano ang ibabayad kay Jacob, ginagawa ito ng 10 beses. Kahit na ganoon, patuloy na nagtrabaho si Jacob. Nakita ng Diyos kung gaano kahirap magtrabaho si Jacob at kung paano hindi patas si Laban. Kaya't pinagpala ng Diyos si Jacob ng malaking pamilya at maraming hayop na naging dahilan upang yumaman si Jacob. Ito ay naging sanhi ng pagkainggit at galit ni Laban at ng kanyang mga anak. Napagtanto ni Jacob na oras na para umalis dahil hindi na siya ligtas malapit kay Laban at sa kanyang mga anak. Dinala niya ang kanyang pamilya at mga hayop at umalis. Hinabol siya ni Laban dahil pakiramdam niya ay sinamantala siya ni Jacob. Ngunit sinabi ng Diyos kay Laban sa isang panaginip na huwag saktan si Jacob. Nang sa wakas ay naabutan ni Laban si Jacob, sa halip na mag-away, nagpasya silang mangako sa isa't isa na huwag magdulot ng pinsala. Nagtayo sila ng bunton ng mga bato upang alalahanin ang kanilang pangako at tinawag itong Mispa at nagkasundong manatili sa kani-kanilang panig nito. Nagpaalam si Laban sa kanyang mga anak na babae at mga apo, pagkatapos ay nagpatuloy si Jacob at ang kanyang pamilya sa kanilang paglalakbay. Hindi na nila muling nakita ang isa't isa.